Usap-usapan sa baryo, Talangkukay ang kakaibang pag-iisip at kinikilos ni Mokong Talangka. Hindi siya palakibo at madalas na hindi nakikihalubilo sa iba pang talangka sa kanilang baryo. Madalas lamang siyang natatanaw sa kaniyang bintana na nagbabasa, umiinom ng kape at nagsusulat. Minsan, isang batang talangka ang nagka-interes na usisohin kung ano ang ginagawa ni Mokong Talangka. Mula sa maliit na butas sa dingding ng bahay ni Mokong Talangka, ay sumilip ang batang talangka. Malaking pagtataka ng batang talangka nang marinig niyang tila may kausap si Mokong Talangka. Batid ng lahat sa baryong iyon na mag-isa na lamang sa buhay si Mokong Talangka. Ang pagtatakang ito ng batang talangka ay napalitan ng pagkatulala at pagkagulat sapagkat ang kausap ni Mokong ay ang mismo nitong sarili habang nakaharap sa salamin. At ang lalong ikinagimbal ng batang talangka ay nang makita nito ang kakaibang paglalakad ni Mokong Talangka. Paharap na katulad ng ibang hayop at hindi patagilid kagaya ng ibang talangka sa kanilang baryo. Umugong ang bulong-bulungan sa baryo Talangkukay matapos na ipagkalat ito ng batang talangka. Baliw na siguro si Mokong! Palibhasa hindi siya sumasali sa mga usap-usapan dito sa ating baryo. Parati lamang kaharap ang kanyang mga aklat. Wika ng isa sa mga purok leader na nasa umpukan. Kaawa-awang nilalang. Maagang pinanawan ng bait, pambubuska ng isa pang talangka. Laking gulat ng mga talangka sa umpukan nang makitang nagbukas ng pinto si Mokong Talangka. Tila patungong ito sa kanilang kinaroroonan. Nagulat ang karamihan nang makitang paharap ng mga nang naglalakad si Mokong at hindi patagilid. Ako ba ang pinag-uusapan ninyo? Tanong ni Mokong sa mga naroong leader talangka sa kanilang baryo. Oo, eh ano naman sa iyo ngayon kung ikaw ang pinag-uusapan namin? Pagtataray ng isang babaeng talangka. Nais kong linawin ang kumakalat na masamang mga balita laban sa akin. Ako'y walang ginawang masama laban sa inyo. Tahimik lamang ako at ninanais na makapag-isa. Tama kayo. Napapansin ninyo ang nagsasalitang mag-isa sa aking bahay. Ito ay dahil sa nais kong buhayin ang mga letra sa aking naisusulat. Naniniwala ako na walang saysay ang isang panulat kung hindi ito maririnig at maipaparinig. Natuwa naman ako dahil may isa sa inyo dito ang nagkaroon ng interes sa aking mga ginagawa.
Marahil siya ang nagbalita sa inyo nito. Tungkol naman sa aking kakaibang paraan ng paglakad na taliwas sa inyong nakaugaliang paglalakad, ipagpamanhin ninyo. Hindi ko nais na maging katawa-tawa sa karamihan. Hindi ko lamang ibig na umayon sa lakad na patagilid. Batid ko na mauunawaan ninyo rin ako balang araw, sa tamang panahon at pagkakataon. Mahinang paglilinaw ni Mokong Talangka. Ang karamihan. Muling bumalik si Mokong Talangka sa kanyang bahay. Nabuhayan na lamang ang mga talangka nang maipinid na ni Mokong ang pinto ng bahay nito. Huh! Akala mo kung sino marunong? Siya lang ang magaling! Siya lang ang mahusay! Galit na winika ng isang purok leader na talangka. At may sinabi-sabi pang mabuti't may nagka-interes sa kanyang ginagawa. Walang may interes sa kanyang mga ginagawa kundi ang sarili niya lamang. Inis na tinig ng isa pang purok leader na talangka. Lingid sa kaalaman ng lahat ng talangka ay narinig ni Mokong ang lahat ng masasakit na salitang binitawan ng mga kabaryo niyang talangka. Naisip bigla ni Mokong na paano naging leader ang mga ito gayong walang kakayahan mag-isip para sa kanilang sarili. Paano pa kaya ang kanilang mga nasasakupan? Isang araw, habang nagmamasid ang batang talangkang si Tikang sa butas ng bahay ni Mokong, nagulat si Tikang dahil mula sa kanyang likuran ay may kung sino ang kumalabit dito. Si Mokong Talangka. Nagimbal sa kahihiyan si Tikang Talangka. Pinahupa ni Mokong ang kaba at kahihiyan ng batang talangka. Inalok niya itong pumasok sa kaniyang bahay. Namangha si Tikang Talangka sa dami ng aklat ng naipon ni Mokong Talangka. Maayos na nakasalansan ito sa bawat dingding ng bahay. Patong-patong sa maliliit na mesa ang mga magasin at pahayagan. Pansin-pansin din ang nakasubong papel sa makinilya ni Mokong Talangka. Maaari mong hawakan ang basahin ang nakikita mong mga aklat. Ang maiibigan mo ay maaari mo nang iuwi sa inyong tahanan. Marahang alok ni Mokong Talangka. Talaga po! Ang bait niyo pala! Akala ko po kasi ay salbahe kayo dahil wala kayong kinakausap sa ating lugar. Sab- sabi po kasi ng mga magulang ko, huwag daw po kaming lalapit sa bahay ninyo dahil nababaliw na raw po kayo. Sunod-sunod na nawika ni Tikang. Tikang, ang pakikipag-usap at pakikisalamuha sa ibang tao ay hindi masama. Subalit paano ako makikitungo sa kanila kung ako naman ay hindi nila nauunawaan? Sinubukan ko na dati na makipag-usap sa mga purok leader ng ating baryo. Nagbigay ako ng mga mungkahi tungkol sa pag-unlad ng buhay ng mga kababaryo natin. Ngunit, Ano ang naging reaksyon nila sa nais kong mga pagbabago? Kabaliwan daw at nalalayo sa katotohanan ang aking mga ipinagsasabi. Magmula noon, hindi na ako lumahok sa anumang pagtitipon at pulong na ipinatatawag sa baryo natin. Namuhay ako mag-isa kapiling ang mga aklat at ang aking panulat. Dito sa loob ng bahay ko, ibinuhos ang naiisip kong maging solusyon sa krisis at matagal ng problema ng mga talangka sa Baryo Talangkukay. Paliwanag ni Mokong Talangka. Isa na lang po. Bakit po paharap ang inyong paraan ng paglalakad? Pag-uusisa ni Tikang. Dahil ayaw kong patangay na lamang sa agos, sa kulturang kinamumuhian ko, sa asal nating mga talangka. Dahil sa isang paraan ng paglalakad natin, nagkakaroon ng hilaan kapag may dumarating na panganib sa ating baryo. At kung may nauuna namang mag-isip na isang talangka sa karaniwang talangka, ay ganun din ang ginagawa nila, hinihila. Ayaw ko ng ganong kultura, kaya magmula noon ay pinag-aralan ko ang lumakad ng paharap at hindi patagilid. Dugtong ni Mokong Talangka. Gabi na nang makauwi si Tikang sa kanilang bahay. Agad siyang inusisan ng mga, kanyang mga magulang. Nang nalaman na nanggaling ito sa bahay ni Mokong Talangka, ay pinagalitan ito. Pinagtanggol naman ni Tikang si Mokong at sinabing mali ang mga paratang nila. Mabait at maginoo ang sinasabing nababaliw na si Mokong. Dahil sa sinabi ni Tikang, nag-init ang ulo ng ama nito at agad na pinulong ang ibang kasamahang talangka. Nilusob nila ang bahay ni Mokong. Walang hiyang Mokong yan! Nilalason ang isip ng anak ko. Tinuturo ang magrebelde sa amin. Kailangan mawala sa landas natin ang talangkang iyan. Galit na wika ng amang Tikang. Lumabas ka, Mokong! Harapin mo kami dito! Sigaw ng ina ni Tikang. Nakaakma na ang lahat ng sandata ng mga talangkang nasa harap ng bahay ni Mokong nang biglang yumanig ang lupang kanilang tinatakpan. Mga kasama, nariyan na ang mga taong nananalakab. Takbo! Sigaw ng isang purok dito. Nagsipanakbuhan ang mga talangka. Nag-uunahan. Ang ibang maliliit na talangka ay naiwan sapagkat hinihila ng ibang kasamahang talangka sa iba. Laking tuwa ng mga mananalakab sapagkat napakarami nilang nahuling talangka. Wala halos natira sa lipi ng talangka sa Baryo Talangkukay, maliban kay Mokong Talangka na dahil sa paharap ang nakaugaliang paglalakad ay naiba ng direksyon mula sa nagtatakbuhang kababaryo. Ikinalungkot ni Mokong ang nangyari sa ibang kasama. Mula sa kalayuan ay may narinig siyang pamilyar na tinig. Isang kababaryo niyang talangka ang umiiyak. Si Tikang, agad niyang tinungo ang kinaroroonan ng humihikbik.
Natuwa naman si Mokong nang makita niya si Tikang, gayon naman ng batang talangka. Ngayon po ay nauunawaan ko na kung bakit paharap ang paraan ng paglalakad ninyo, na wika ni Tikang. Salamat, Tikang. Ngayon, bubuo tayo ng bagong henerasyon ng mga talangka sa ating baryo. Isang henerasyon na may busilak na kalooban, walang halong inggit sa kalooban. Marahan na tugon ni Mokong Talangka.